Uh, magandang tanghali sa inyo guys. Uh, ngayon lang ulit tayo nakapag-video dahil masyado tayong busy sa trabaho at isa pa, uh, nagbabiyahe tayo kada out kaya pag-uwi natin eh, antok na antok na tayo. Ngayon guys, uh, update ko kayo sa mga alaga kong manok ngayon.
Yan guys, yan yung mga sisiw natin. Uh, medyo nakumpleto na yung mga balahibo nila. Ito yung inahin natin. Yan guys, ito yung update ko kayo sa mga stag natin, baby stag natin. Malalaki na sila. Mga dalawang buwan pa nito guys, uh, itatali na natin sila. Yan guys, uh, mag uh, sa seven months na yan, uh, naglulugo na. Naglulugo na yung buntot niya. Yan yung uh, ano natin, ganador natin guys, yan. Ito, yung dumalaga natin, pinakawalan na natin. Sinasanay natin sa labas. Kasi nakakulong lang lagi siya eh. Ito naman guys, yan yung ano natin, bulik natin. Lagi lang nakadapo. Yan guys. Malapit na rin mag uh, salang yan. Yan guys, eh, sinalang na natin yung ating sweater dito sa ano natin, tapi. Yan guys, at kasi nangingitlog na siya. Yan, meron na siyang isang itlog. Yan guys, yung mga nakatali natin. Yan.
Yan guys, ang likod ng uh, kulungan natin. Ayan, taniman ng mga gulay dun sa unahan. Ito, medyo madamo na dito.